Haluing maigi mga kadilag. Hanggang sa ilalim ay malagyan. Mm. At yan mga kadilag, bali luto na po ang kutsinta. Ayan, isang bilao po ang inabot. Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel! So for today's vlog po mga kadilag ay magtitimpla po ako ng macaroni salad dahil bukas po ay birthday po ni Mama. At saka nung mga nakaraang araw ay cravings po yun ni Mama. Kaya si Mama ay uh, pinagtitimpla po kami ng macaroni salad. At yan, nandito na po ako sa kusina namin mga kadilag. At ako po ay magpe-prepare na ng mga ingredients na gagamitin po sa paggawa po ng macaroni salad. Ito na po lahat yung ingredients na gagamitin po natin sa pagtitimpla po ng macaroni salad. So ito po yung ating macaroni pasta. Tapos ito po yung Eden cheese, Nestle cream, at saka po pasas, tapos po yung gatas, at two days o yung mixed fruit na gagamitin po natin. Ayan. Bali itong macaroni mga kadilag pasta ay dalawang kilo. O dalawang kilo ang aming titimplahin na macaroni salad. Tapos yung mayonnaise ay nasa sa ref pa. Ayan. Bali ito muna ay aking uh, pakukuluan at saka lulutuin itong pasta. Nakasalang na po itong kaserola na may lamang tubig. Ito po ay aking pakukuluan laang. Saka po natin ilalagay yung macaroni pasta. At yan mga kadilag, habang nagpapakulo po ako ng tubig, ay ako'y maghihiwa na itong cheese. Tapos ay bubuksan ko na din po yung mga uh, nasa lata na sangkap pa.
Ayan po mga kadilag at luto na po yung macaroni pasta. Ito po ay sinalin ko na din dito sa malaking kaserola. At dito ko na din lang po titimplahin mga kadilag. Nakabukas na din po yung mga sangkap na ilalagay ko po. Ayan po mga kadilag at atin na pong timplahin. Una ko pong ilalagay ay itong fruit cocktail o itong today's mixed fruit. Ayan. Ito po yung natanggalan ko na ng sabaw. Sa iding ko mga kadilag. Pagkatapos po na yun ay ilalagay ko na din po itong cheese at saka po itong pasas. O yung pong ating raisin. Ayan. Po ay awas naman mga kadilag dito sa lagayan. Bagay, sakto lang naman. At ang sumunod po nating ilagay mga kadilag ay ang ating all-purpose cream. Ayan, bali dalawa po ang ilalagay. Ibubuhos ko na po.
Ang sarap, creamy. Sarap, mama. Patikim ka nga isa. Parang di ko nalasahan. Eme. Mm. Sarap. Ayan po, at dahil ito ay okay na ang halo, ay maya-maya ilalagay ko na ito sa mga container, mga kadilag, o sa Tupperware. At ilalagay sa ref. Hmm, okay na po ang ating macaroni salad. Tsura pala ay creamy na.
At naisalin na po sa mga Tupperware yung pong natimplang macaroni salad. Bali ito po ilalagay na sa ref. Ayan, nasa dalawang malaking Tupperware. Madami din pala mga kadilag. Ayan, madami din po kaming nagawa mga kadilag. Puno itong dalawang malaking Tupperware. Tapos ayan, may mga maliliit pa. Ayan po, at ito po ilalagay na sa ref. Ito na po lahat yung nailagay ko sa Tupperware.
The next day.
Ayan po, at ngayong umaga naman mga kadilag ay magluluto po ako ng kutsinta. Pangdagdag po sa panghanda po ni Mama. So yan mga kadilag, magsisimula na po akong magtimpla ng kutsinta mga kadilag. Pagkatapos po ay hahaluin.
Mawala po yung buo-buo. Ito pong nasa sa ibabaw.
Kadilag, hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Maraming salamat po sa panonood. Sana po ay nag-enjoy kayo. Please don't forget to like and subscribe. Bye-bye!